Up, one last cry video, video. One last cry, man. <laughs> Ah. Sorry. Oh, signature.
Signature, signature. Oy!
Sarap, boss. Thank you, guys. Please watch this video and Sir Amancio, ako ulit lagay mo sa video. Uh!
One five mo nga agad.
Asim nung gloves ko niya.
Ha?
<laughs> Amoy.
Ano?
Ay, mamaya kuya. Sa dagat.
Kaya mo na kasi kaya. Kawalang gana.
Ah! Sila guys. Nakakarating na kami dito sa may Gonzaga.
Hirap pala pag nagaya ka, kuya.
May plano si Paul.
Dami mong ano, dami mong kargo. Gago ng asim.
Tangina.
Good morning mga boss. Lalabas tayo two hundred kilometers kasama yung Team Tuguegarao, yung mga kabataan. Mukhang maiwan tayo. Woo! Let's go! Grabe, malakas ang ambon. Hindi na to ambon, ulan na. Malayo-layo pa yung biyahe. Stop over na Siping. Ayan. Grabe, ang ano, putik.
Ay, thirty-six yan.
Kaya pala eh.
thirty-six, thirty-two. Yo, yo, shout out, gar. Dito na kami ngayon sa Gattaran, guys. Gago. With Team Tuguegarao, guys. Ooh, nakasama din ako sa Team Tuguegarao, guys. Wow, it's my first time to join them, man. Na man, man.
Who's there, man?
Video mo ko, man. Man, hindi si King to. Tingnan mo.
Si Anada.
Sabog, man! Sabog!
Sabog.
Oops!
Wait, wait, wait. Uy, boss!
Boss.
Boss!
Knock knock man.
Knock, knock, man!
Who's there, man?
Kalbo!
Calvo, who?
Fuck you!
<laughs>
Ah! <laughs> Ay, man, man, man! Tingnan mo ba to? Tingnan mo ba to?
Hurt me, man. Sila, guys.
Shoutout kay mama dyan na pinayagan ako. Thank you, ma, for overcrying us. Kago nun, man. Ang init, ma, man.
Cellphone mo, bes. Cellphone mo, bes.
Dito, bes.
Picturean kita, bes.
Bessie, Bessie.
Hey, madumi ang damit.
Yes! You guys, interview muna natin yung mga Team Tuguegarao. Mga new member. Ano masabi mo, man?
Wala, boss.
Long ride ba? Long ride?
Di ako pinayagan, boss.
Ay, hindi siya pinayagan. Ikaw.
Tumakas.
Medyo baka ako na naman magbabike ah. Hindi. Ay, yun lang. May nagbobomba naman.
Wala, boss. Wala lambot sa boss.
Guys, ride out na ulit guys. Woo! Sila man. Double handgun! Ayun guys, so maraming nag-join ng long ride guys. I-welcome natin yan sa Team Together mga to. Pagbubugbugin natin. Yo! Hi mga idol! Shout out! Shout out Sir Ramancho, Kuya Nico. Ooh, yes! Nagbike si Kulaskar!
Parating kami sa may Magapit ngayon. Kami sa Magapit.
Hello! Hello. Naayos niyan sila yung nabutas.
Hindi eh, taga kuan kaya yung kasama niya, taga Santa Teresita.
Santa Teresita?
Pero hindi namin kakilala yung isa.
Pero kasama natin. Hi guys. Mamaya nakita niyo nagla-ride, nabutasan, binigay.
Hi guys, last bag na.
Saan na tayo ngayon, boss?
Andito na po kami sa Magapit.
Yeah.
At last bag na ako.
Ay.
Ako din, last bag na pagod.
Naman! Ay! Naman, nakakainggit.
Ikaw na talaga. Patayan na Mamaya na kami.
So, ayun na guys. Ayan, boss si Pork. Uy, wag mo inumin.
Hold this.
Yan, ano, anong masasabi mo sa ride po?
Basta bugbugin mo na kita dito ah. Yung pesti.
Mm. Si, ito pa si kuya mo, M C Mike.
Last pag ako, boss.
Yan.
Aminado.
Sige, ako mag-bike, ikaw mag-drive.
Shout out, shout out.
Shout out sa tao sa bahay.
Yan.
Absent muna ako sa gala.
Yun. So, ito tayo ngayon, boss. Boss!
Kinang baka bigla kasi mabaklas yun na. Hi guys! Baka, mab baka
Ikaw.
Hi guys.
mabaklas kasi yung gulong mo sa rim eh, delikado yun.
Sabi mo.
Eh, flat na po yung bike ko guys.
Bakit flat?
Hindi ko po alam guys.
Uy, baka, big- baka pag pinalat natin eh, biglang matanggal sa rim eh.
Kuya.
Ito pa tayo next, boss.
Best. Ba't di ka nag-bike? Sana patulak yung hangin. Okay, ay, ganun ako pag
Hi, hi, boss. Boss.
Ba't di ka nag-bike?
Ha? Ako, pe? Ano ang masabi mo ngayon? Ngayong ride? Wala.
Wala na. Ubos na ako.
Gusto mo ng candy, boss? Sige.
Boss.
Hi guys.
Interview. Ayaw?
Dugyot dugyot ride.
Yan. Yan po ang status nila ngayon mga videos. Yan.
Candy.
Woo! Kain-kain guys. Let's go eat. Dadi, oh, gusto mo? May nasemplang tayo dito guys, oh. Sino kayang nasemplang? Mmm, yummy tocino.
Yung semplang ka sir?
Mmm.
Saan sir? Alam mo yung pangit na daan doon? Yung maputik. O, paglagpas na ng konti doon, nashoot ako dun sa kanal.
Dalawa sir. Hi guys, na-flat po kami guys.
Ang bilis mo na humabol.
Eh, nauna po kami.
Wow.
Ay, you're so bad. Amen. Uy, sa akin to dati, akin di naman nabili to.
Amen.
Hmm? Sa akin to dati, sir.
Mm.
Apir, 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 apir.
So yun guys, touchdown Gonzaga na kami. Ay, may lalabas pala.
Last bag na boss.
Boss, solid ba sumama sa Team Tuge?
Hindi boss.
Ay, ikaw, solid ba sumama sa Team Tuge, idol?
Oo boss.
<laughs> Bakit, bakit, bakit?
Solid, last pag.
<laughs> Laspagan talaga. Ikaw, ikaw, uy, magsalita ka. Salita ka. Ay, Tegi. Tegi na sila, Gar. Buti nakamotor kami. Ano <laughs> masasabi mo? Ha? Malaking tampo? Tatampo siya sa amin. Sa amin pa siya nagtatampo man? Aww. Aww.
Yung nag-drive kanina sa kulong, di ako pinakapit. Ito si Toya, iniiwan nila ako. M C! Wala ko yung sayo, guys. Tapos na Gonzaga. Tali. Domina mo ako. Putik-putiks.
Ako rin, punta mo.
Dami naman. Kano? Man, solid man.
Dad! One five mo nga, Dad.
Asim nung gloves ko niya.
Ha?
Amoy.
Ay, mamaya kuya.
Kawalang gana.
Ah! Wala guys. Nakakarating na kami dito sa may Gonzaga.
Hirap pala pag nagaya ka kuya.
May plano si
Dami mong ano, dami mong kargo. Gago nga asim.
Tangina.
So yun kayo guys. Dito na kami sa may Gonzaga ngayon. Uh, nagme-merienda lang sila, then diretso na kami sa may dagat. So, ayun guys. Hello guys.
Woohoo! Nandito na tayo sa Dalampasigan ng Gonzaga, Cagayan. <laughs> Salamat kay Dexter.
Dexter po.
Ano kami, na-save kami. <laughs> Kawawa yung dalawa na iwan doon.
Si Kuya King.
<laughs> Oo. Ayun, may pagkain na pala silang naihanda. Wala tayong ambag, Bing. <laughs> Perfect na perfect yung dagat para dito sa sugat ko. Bumaliktad nang wala sa oras. Oh, ang ganda dito ah. Ayun, yung Palaui Island. Ayan, dulo niyan, Santa Ana na. Itong part na to, Gonzaga.
Woo! Imbes na mag-review guys, nandito tayo sa ocean. Ay, dagat ba to or karagatan? Woo! Imbes na mag-review eh, anong ginagawa ngayon? Guys, shout out po sa ano, sa school ko po. Hindi po ako nag-review ngayon kasi ano na po namin sa Monday. It's our exam. But I'm here enjoying my life kasi you only live once. Yes! Ang ganda! It's so pretty! But I hate, ano, I hate dagat. It's like na very nakakatakot. Siguro ayoko mag-seaman. Woman. Sea woman. May ganun ba? <laughs>
No, ma'am.
How is the bike? Oh no.
Ikot-ikot lang.
I'm very, very, very sorry. No.
Meron si David eh.
<laughs> Oh, hindi ako titingin. <laughs> Dito tayo guys. Maki ano tayo kila Kyle kasi nagpi-picture-picture sila doon.
Lapit na kayo. Join, just join our class.
Tawag ako ng tatay ko. Wait po. Excuse me po. I'm here! Guys, we're gonna eat na po. Thank you, Hi po. Hi po. Ito natin talaga yung dito. Yes!
Kunin nyo na yan.
Guys. Ya ba sir? Kain san? Ano ang masarap pagkain mo? Ano pagkain yan?
Eh, fritada.
Ha? Saan ko sa kain?
Sarap.
Wow! Saan paano kumain?
Uy, gago ka. Nakatutok ang puta. Ayun guys, kumakain na po kami guys.
Pauna na.
With mga team.
Uy, nagugutom si Norty.
With mga team to. Si Ronald dito san.
Di, daan lang ako sa sandbox. Ulit ka.
With mga team Tuguegarao guys, kumakain po kami ngayon.
Anong team mo yan?
O, ba't mo ginamit yung damit?
Yun guys, oh, kainan na oh.
Hi guys. Sarap ito oh.
Thank you, B F F.
Oy, B F F!
Dabos.
Bangko, pasang Botyaga.
Sino nagluto dyan?
Malapit lang daw yun. Pagbigyan, pagbigyan.
<clears throat> Anong, anong, may joke ako. Anong nauna? Coin or bills?
Coin. Haha, manggagawa.
Ah, bakit ah? Tanungin mo bakit?
Ha?
Anong mas nauna? Coin or bills?
Manggagawa. Manggagawa ng pera. Alam mo bakit? Siyempre, walang pera kung walang manggagawa.
Oh, ano, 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 ano na? Oh, ako na. Coins.
Ba't may tanline sila?
Ano ba yan? Hindi yun naman ina. <laughs> Joke. Ayoko na. Magsiswimming na lang ako. Bastuses kayo, guys. Oh, sige. Wait lang. Ulitin ko, ulitin ko. Guys, may nakita po tayong quicksand, guys. May seahorse to dito sa Clinton. Uy, totoo, hindi na ako makaalis. Legit. For real. For real. For real. Tignan mo.
Bag.
Sakit ah. Ang sakit ah. Akala ko.
Sa portrait san? Ay, wala. Maganda,
Akala ko mag-ano ako. Alam mo yung Michael Jackson.
Isipan mo na mabuti ah.
Yung gano'n. Eh. Pero bend over. Uy, quicksand nga to. Totoo nga. Hindi kayo naniniwala sa quicksand.
Kasi mag...
You don't know quicksand? It's quicksand.
Tama, tama, dito ko, dumbbell.
Ano na quicksand ako? Oh no! Na quicksand
Gupa ganun.
Na quicksand ako. Tiyo, matatalon ako. Uy, gagi! <laughs> Mali!
Bossing.
Boss, natabusin sa takay. Boss, Ikaw.
Mamamatay.
Ala ba, bastos.
Bahala na si Lord.
Kupal ka ba, boss? Ikaw, boss.
Hindi ko alam.
Break away ka, break away. Break ka. Wala, boss. Pag Pagka-trek ka mamaya, boss.
Bawal yun.
Ah, sige, boss.
Oh.
Conforme, boss.
Start ang bike mo, boss.
Awan, tanga, pinayagan na siya, boss.
Bossing.
Shoutout lang ah.
Shoutout kay... Basta alam mo na yun. Wala.
Ay, liping kita.
Ikaw mo lang. Ulo mo lang eh.
Ayaw ko. Eko! Jericho!
Akin yan, boss. Akin yun. Uy, wag mapunit.
Snowball. Lapag mo, lapag mo yun sa'yo.
Bastos ka naman, boss.
Sige, sige.
Wala mo. Pok! Ina. Lugi sa'yo, boss!
Lang, wait lang.
Lang, wait lang. Oh, wait lang.
Lugi sa'yo, M C may bato.
Bilog, boss!
Lugan mo.
Uy, ang tagtag ka, Banji!
Ay, may droga! Daya!
Pauwi na!
one hundred kilometers pa. one zero ay one ten.
Ay, pass daw.
Grabe, oh. Sana, grabe guys.
Shoutout sa'yo, boss.
Shoutout sa may-ari ng S U V na kulay green. Sana mabutasan ka.
Maroon na
Green ba yun? Hindi, green yun.
Maroon na tayo.
Green, parang ganun, parang helmet ni Kuya Nico.
Oo, oh, ganyan.
Pero walang natamaan. Ano lang.
Wala naman, nagkaano, ganun-ganun lang. Grabe, oh. Tinumba ko lang yung elves, tapos ganun ko sa
Nagdadalawang isip siyang overtake, overtake siya, siya biglang nagpreno doon sa ano, dito sa
Preno, sinakop niya na to, sir. Sinakop niya to.
That stupid idiot. Si Cyrus, si Andre, nagdiretso dyan, oh.
oh, Bike throw doon
Lagusan papuntang Tugi. Ay, ito pala siya.
Kitang-kita ko.
Hindi ko nakita.
Paul,
Sayang.
Saan yung tama mo, Dre?
Kainis. Nagdiretso nga siya dun.
O, di ako na magdan.
Grabe, oh. Shout out sa'yo, naka S U V na kulay Green.
brown.
Green, green.
Green.
Maroon ata yun.
Green lang, green, parang dark blue eh. Hindi, baka, baka pink.
Wah. Hindi, basa ka din. Basa ka?
Swimming dyan pala.
Wah.
Nag-dive.
Sana. Ala, ma, ano.
Alam, mas ganun dyan ah.
Totoo. Basa ba? Ay, basa nga. Ano ba mo na sinabi naman? So, guys, shout out sa iyo, boss.
Patigi ka
sana. Ano ba yan? Ano ba yan, guys? Muntikan na kami naging memories. <laughs> Nakakainis.
Ala, anong nangyari sa batang yan?
Ano, karma will come for you. Bastos ka ha. Hindi mo man lang inisip na mag-stop man lang para mag-sorry sa amin. Tinawanan mo pa kami. Ano kakatawa doon?
Sana makita ka ni Jesus.
<laughs> Hi guys, andito na po kami sa Magapit.
Okay lang, ito na sa kalsada.
Um,
Guys, naman sa kalsada.
oh, ah, hindi mo na may padjak? Tara na.
Wala nang may padyak. Ano, tracking?
Tara na. Tara na, tara na. Tracking sa... May pupunta, may lakad pa kasi kami guys. Kaya, you know, kasi,
Bike tayo, pauwi Tuguegarao.
<gasps> hindi, may, may ano talaga ako, may, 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 I have a valid reason. Valid ang reason ko.
Ano?
May lakad kami. <laughs>
Nag-truck sila! Sakto, hintayin na natin. Nandito sila.
Oh no!
Oh, yun.
Oh no! Oh my God! Oh my God! Ayan na, let's go!
Wala. Tara na, una na din kami.
Gagamit tayo ng illegal na technique mga boss. Si Bingo, happy happy siya kasi <laughs> natuloy. <laughs> Long ride na hindi natapos.
Karera tayo ng Tuguegarao, guys! Woo!
Tayo, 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 tayo. Tayo, tayo, tayo. Hindi na pinayagan.
Tama din pala to, may tama ka. Ikaw yung kanina, disgrasya.
Eh, siya yung ano sir, bumaliktad. Eh, tumawag.
Sumakay na kami dahil maraming disgrasya nangyari.
Monkey bar! Monkey bar, guys! Wow! Wow! Oh, yung mga kamay. Wow! Siya si Kuya Sai. Wow! Sana all.
Ay sa'yo, Clinton, nasan ka na?
Ah guys, bumabagyo! Bumabagyo!
Ayan na guys. Wait lang.
Baboy! Baboy!
Wait! Bossy! Go! One, two, three, go! Ano sila maingay, guys? Woo! Bye-bye! Bye-bye! Ang cute naman ng mga batang yun. So cute.